Mangyan Festival nga ang aming ipinagdiriwang tuwing kapistahan dito sa bayan ng Mansalay. Ang aming paaralan nga ay sumali dito sa street dancing. Halina't inyong panoorin. Tit! Hello, mga bishi! Kahapon nga ay aming ginanap ang Mangyan Festival dito sa bayan ng Mansalay, probinsya ng Oriental Mindoro. Alas 8 pa nga lang ng umaga, naririto na yung mga batang kasali sa sayaw. Kasama na nga nila ang kani-kanilang mga magulang. At kaming lahat nga ng guro sa paaralan ng Don B. Del Mundo Memorial School ay naririto upang magbigay ng suporta sa aming mga estudyanteng kasali sa in-place at street dancing competition. Bising-busy na nga ang lahat sa pag-aayos ng kanilang mga damit. At eto nga ang inyong abang lingkod na si Bishi ay ginutom agad. Super aga naman kasi talaga ng pagpunta namin dito kaya hindi na ako nakakain ng umagahan. Gusto ko nga lang pong i-shoutout sina Ma'am Jen sa pag-prepare nitong pagkain at syempre kay Madam Babes dahil sa kanya nanggaling yung aking kinakain na chicken buffalo wings. Dahil nga maraming sumobra na beads, nagtuhog-tuhog muna ako, mga bishi, para gawing kwintas ng mga bata. Medyo kumulang kasi yung kanilang kwintas at saka mahaba pa yung aming oras sa pag-prepare.
Bantayi! Bantayi! Don B. Del Mundo Memorial School!
Eksakto alas 11 nga kami ay pumunta na sa bayan ng Mansalay. Ala 1 pa naman yung mismong simula ng street dancing, pero syempre kailangan mas maaga kami na naandoon para makahanap kami ng magandang pwesto na may lilom. Itong iba ko ngang kasamahang guro ay nakisakay na lang dito sa pick up nina Ma'am Gemma. Puno na kasi doon sa truck kaya naman dito na lang sila. O, kaway-kaway muna kayo, mga bishi. Samantalahin ko na nga lang din po pala ang pagkakataon na i-shout out ang lahat ng aming PTA officers. Kaway-kaway muna kayo, mga bishi. Alam niyo po ba na sobrang sisipag ng mga yan, napaka-supportive. Kaya naman maraming maraming salamat po sa inyo, mga madam and sir. Hindi niyo po talaga pinapabayaan ang aming paaralan na andyan po kayo kahit anong okasyon man. Nakamotor nga lang ako papunta sa bayan dahil alam ko ngang gagabihin kami sa pag-uwi. Basi kung wala ta na akong masakyan pa uli. Ay, sobrang traffic talaga, mga bishi. Kaya naman sabi ko sa mga pulis, "Oh, kaway-kaway muna kayo." Shout out pala kina Kuya Roy. Siyempre, sabi ko sa kanila, i-follow nyo ako ha. Makikita nyo itong mga mukha nyo sa aking vlog, charis. <laughs> Alam nyo ba, mga bishi, na Mangyan ang tawag sa isang pangkat etniko or katutubo na naninirahan dito sa isla ng Mindoro? Tribo nga ng Hanunuo Buhid ang inyong makikita dito sa aming bayan ng Mansalay. At kaya nga din Mangyan Festival ang aming ipinagdiriwang dahil dito ay marami kang makikitang katutubong Mangyan. Maikwento ko nga din sa inyo, mga bishi, na ako po ay nagturo sa isang kabundukan sa bayan ng Mansalay na kung tawagin ay Sinariri Panaytayan. At ang mga estudyante nga namin doon ay purong katutubong Mangyan. At etong pinapakita ko nga sa inyo, mga bishi, sila po ay nagmula sa Cluster 7 na kung saan lahat ng Mangyan School na mayroon dito sa aming bayan ay pinagsama-sama. Panaytayan Elementary School, Bait Elementary School, Sinariri, Lucban, Kilapnit at marami pang iba. Sabi ko pa nga sa kanila kung pwedeng mag-hello, mga bishi, sila.
O, di ba? Game na game talaga sila. Bigyan ko na nga din ng exposure yung aming nagagandahang estudyante. Shout out sa inyo mga bishi. Shout out nga din po pala sa aming principal na may daladalang lubid. Bongga ka talaga, sir. Sa pangulong mo pa ata nakuha yan. <laughs> Nakapila na nga ng maayos sa mga estudyanteng kasali sa street dancing dahil maya-maya pa nga lang ito ay magsisimula na. Grabe talaga ang tao mga bishi. Sobrang dami. At etong mga bata nga, excited na. Mga nakatungo na agad. Sabi ko, kumaway muna kayo mga bishi. Eh, di syempre, todo kaway sila. O, galingan nyo maya-maya ha. Alam nyo ba mga bishi na ang mga katutubong mangyan ay nagangata nung nganga? Ito yung bunga ng isang puno. Tapos kapag nginanguya nila, nagakulay sa ngipin. Kaya itong mga bata, pinalagyan ng ganyan ng orange sa kanilang bibig. Para kunwari, may nganga din sila. Ganun. Dahil nga ready ready na ang mga bata, inulit ko na naman ang aking pagrampa mga bishi para marami silang exposure ba. Ang tribal band nga po pala namin ay nagmula sa Mansalay Catholic High School sa pangunguna ni Sir Rainier Paigao. Ang mga tagahawak naman ng aming mga lupid ay di syempre ang aming napakasisipag na mga guro. Katulong ang mga magulang, kaya may lubid mga bishi para pagsayaw nila yung mga tao bag ay maghawan para magkaroon sila ng maraming space. Pitong cluster nga naglaban-laban dito sa street dancing at sa in-place competition at kami mga bishi ay pang-pito kaya kami ang pinakang dulo. Kapag nakikita ko talaga kung gaano kagaganda ang mga suot ng aming mga kalaban ay talaga namang nakaka-pressure. Kakabahan ka din talaga kahit hindi ka naman magasayaw, lalo pag nakita mo yung mga props nila ay naku, bongga talaga. Tapos yung sa amin ay simple lang. Maikwento ko nga sa inyo mga bishi na alam nyo ba na habang kami ay nag-practice ay grabe gid talaga ang aming stress na mga guro at mga tagaturo. Dahil nga mga elementary pupils itong mga ito ay kakukulit. Kapag sinabing magpahinga haning maganilaro man na. Kaya pag mismong practice na pagod na, waron makasayaw ng ayos. Kaya kaming mga guro na i-stress gid talaga. Competitive talaga kami mga bishi. Talaga namang inaturo talaga namin sa kanila yung mga tamang steps kahit hindi kami mga dancer. Pero nagulat talaga kami mga bishi dahil nung nagsayaw na talaga itong aming mga estudyante, sobrang linis talaga. Indak kung indak, ngiti kung ngiti talaga sila. Bongga talaga mga bishi. Tuwang-tuwa talaga kami dito sa aming mga estudyante ay kagagaling. Hindi talaga namin akalain, nagbunga talaga lahat ng pagod nitong mga bata na ito. Ang ganda ng performance nila. Tapos yung isang judges nagpa-picture pa sa kanila. Bago nga kami makarating ng gym mga bishi, ay ang dami na talagang tao. Naunahan na kami doon sa loob. Buti na lang talaga may dala-dala kaming lubid kaya yung mga tao ay napupunta talaga sa gilid. Tapos maraming space yung aming mga bata sa kanilang pagsayaw. Ang ganda-ganda talaga mga bishi, tuwang-tuwa talaga ako. Nung natapos na nga kami mga bishi, agad-agad ay pumasok ako. Nagulat ako, sobrang daming madlang people. Tapos mayroon pang nagsigaw doon, "Bishi, bishi, videoan mo ako." Dapat ay pugusan ko siya ng camera, hindi ko na mahanap sa sobrang daming tao. Ayun ata siya, oy, nakaputi.
<laughs> Shout out sa iyo, Bishi. Maraming salamat sa iyong suporta. Alas 3 na ata nung nagsimula yung mismong in-place competition at natapos ang kanilang sayaw, mga bishi, mga alas 5 na. Hindi ko na nga na-videohan lahat ng sayaw dahil ako ay kasalukuyang nag-live nung mga nag-perform sila, mga bishi. Hindi ko na nga din sinama dito dahil baka magsobrang haba na ito. Kaya naman nung natapos na, pinakaway ko na lang yung mga batang kasali. O kaway-kaway kayo, mga bishi, ang gagaling ninyo. Hindi mo talaga makita sa mukha ng mga bata ang pagod. Sobrang saya nila kahit alam mong pagod na talaga sila. Shout out nga pala sa aking mga bishi na sina Tata Janjan at sina Jessica. Siyempre, sa napakabait na si Sir Jerry. Hello po, sir. Hindi naman nagtagal yung pag-compute ng mga scores, kaya naman ilang sandali lang ay nagsabi na agad kung sino ang mga nanalo. O, alam niyo ba, mga bishi, kung bakit naandyan si Sir Teng at may certificate? Hindi kami nanalo, talagang may certificate lahat ng kasali. <laughs> Kapag nanalo ka nga pala dito, mga bishi, ang third place ay 15,000, second place ay 35,000, at ang champion ay 50,000. Pero next year, gagawin itong 200,000. O, di ba, bongga? Kaya naman pagpasukan pa lang ng school, mag-practice agad kami. <laughs> Chika lang, mga bishi. O, eto, in-announce na nga kung sino ang third place. At ang nanalo nga ng third ay ang cluster ng Salvacion, Balugo at Roma. Ganun na din ang Villarosa. Cluster 5 nga sila, mga bishi, at ang nag-second place nga ay ang cluster 7. Alam niyo ba, mga bishi, tawang-tawa talaga ako na Columbia talaga ang aking mga bishi dahil akala nila ang cluster 7 ay Don Bidel Mundo. Yun pala, kami ay number 7. Hindi kami cluster 7. Ang cluster 7 ay ang mga Mangyan School ng Panaytayan, Bait, Sinaririganan. Nagtalunan talaga yung mga kaguro ko, <laughs> tapos yung trainer, tapos yung mga bata. Sabi namin, "Hindi kayo yun, hindi kayo yun." <laughs> Tapos, ang nag-champion nga ay ang cluster 5. Ito yung Santa Brigida, Santa Maria, Leonardo, Wasig, at 4M's. Gusto niyo bang malaman kung pang ilan kami? Pang-apat kami, mga bishi. O, di ba, bongga? Hindi talaga namin akalain. Nagulat talaga kami na nakapang-apat kami. O, di ba, bongga? Kasi yung mga props namin, mga bishi, sobrang simple lang talaga. Nais ko nga palang ipakilala sa inyo ang aming trainer na walang iba kundi si Konsehal Dennis Barrientos na nagmula pa sa Buruanga. Maraming salamat talaga sa iyo, Sir Dennis. Sa amin pong mga estudyante, mga magulang, lahat ng guro, mga punong abala sa nagpahiram ng mga sasakyan na aming sinasakyan tuwing may practice hanggang sa maglaban. Sa amin pong trainer, kina Sir Teng, sa lahat po ng guro, lahat-lahat po kayo, hindi ko pa po kayo maisa-isa. Maraming, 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 maraming salamat po sa inyo. Hindi po magiging matagumpay itong laban na ito kung wala po kayo. O, paano ba, mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Paalam!